Okay mga Lods, no? So ngayon uh, bibigyan ko kayo ng konting technique lang mga Lods. Gagawa tayo ng mga ng video na yung mga picture na pwedeng gawing puzzle. Yung mga bata minsan gusto yan mga ganyan. Gusto nila maging puzzle eh. Puzzle yung mga picture. Gagawa tayo puzzle mga Lodi. Gagamit lang tayo ng Word, okay? So una is syempre open natin yung Word natin, application mga Lods. Tapos mag-ready na rin kayo ng mga ano eh, ng mga pang gagamitin nyo. Kunyari, sample etong aking picture at saka itong puzzle, okay. So ayan, nagbukas na tayo ng ang ating Word. So una natin lalagay etong picture natin, no. So gusto ko lang is maliit lang siya, sa maliit. Uh, behind text nyo lang yan mga Lodi. Okay, behind text, right click, ayan, ha. Tapos format picture mga Lodi, ha. Picture, okay. Tapos click nyo yung layout, behind text, okay. Tapos gusto ko is landscape, naka-landscape ako kasi maliit lang yung gagawin ko mga Lodi. Okay. Pwede na natin siyang galawin. Ayan. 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 Okay. Okay. Ayan. At next natin is etong pang puzzle. I-drop down nyo lang yan dyan mga Lods. Ayan. Tapos syempre isusukat nyo lang yan. Uh, gagawin nyo lang dyan is uh, picture, uh, layout is in front. In front nyo naman yan mga Lodi. Ayan. Sa front yan. Click nyo yan ganyan. Tapos eh, i-match nyo sa inyong papel. Uh, gawing puzzle. Okay. Okay ba? Urong konti. Okay. Yan ang mga Lods. So, ang gagawin natin dyan, ganito. Click nyo tong format mga Lodi. Tapos, etong color, set transparent. Okay, yan. Naka, ganyan na. Tapos, isusukat nyo lang, no? Okay, yan. Yan. Nakaset na mga Lodi. So, ang gagawin na lang natin is ipiprint na natin. Tapos, gugupitin natin mga ganyan, Lodi. Para meron na silang puzzle, mga bata. Yan, mga gustong gusto ng mga bata minsan yan. Okay, mga Lods. Tapos, print. Ang pag-print is, syempre, makapal yung papel ko. Uh, isa-set natin siya ng photo paper. Okay, ganyan. Kaya ang pag-set mga Lodi, ah, pang photo paper yan, mga Lodi. Okay. So, maglalagay na tayo ng papel mga Lods.
So, ito yung papel na gagamitin natin mga Lodi. Maliit lang to. Tapos makapal. two hundred twenty G S M. Okay. Nilalagay ko rito sa aking printer. Okay. Okay. Then, oh, isiksik natin ng konti. Okay. Yan na siya. Maliit lang yung papel na gagamitin ko mga Lods. Ayan. Nag-print na tayo mga Lods. Kinain niya na. Natin. Tignan natin kung ano kalalabasan. Okay, bibigyan ko nga pala kayong technique mga Lodi. Oh. Meron mga ganitong printer na iba, ayaw tanggapin yung mga ganitong sukat ng papel, two hundred twenty G S M. Ang gagawin nyo para makapag-print kayo, tupiin nyo yung banda rito. Gaganyanin nyo lang konti mga Lods. Tapos ilagay nyo dyan para mag-print. Yung iba kasi ayaw nila tanggapin eh. Okay. Okay mga Lods, eto na yung nagawa nating puzzle na ano no. Puzzle na nagawa nating picture. So ang gagawin ko na lang dyan mga Lods, uh, gugupitin ko na lang yan. Tapos pwede ko nang gawin siyang puzzle. Ganun lang mga Lods. Okay. Ayan, may puzzle na tayo. Okay. Okay, nakapag-print na tayo mga Lodi, no? So hanggang dito na lang ang video natin mga Lods. Sa, sa hanggang sa muli na lang, sana may mga man, meron kayong mga natutunan mga.